Hello everyone! Kamusta po kayong lahat dyan? Welcome po sa Ate Jes Kitchenette. Ngayon po ay papakita ko po sa inyo kung paano po magluto Ilocano style na pinapaitan. This is my own version po. Ngayon po ay magluluto tayo ng pinapaitan. Ito po ang ating mga ingredients. Ayan yung garlic, onion, ginger, saka siling haba, lemon, chicken powder, asin, papaitan mix. Ito po ang ginagamit ko dito kasi mahirap bumili ng apdo. Then, pepper, ground pepper, salt, oil, patis, ayan, vinegar. Ayan po yung tripe, napalambot ko na po. Saka beef. Ayan po ang ating mga ingredients ngayon. O sige, sisimulan na po natin. Painit mo muna natin tong kaldero. Magdadagdag po tayo ng mantika. Ayan, mainit na po ang mantika. Igigisa na po natin ang sibuyas. Ayan. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Antayin lang po natin maging translucent yung mga sibuyas. Pinagsama ko po yung pula at puting sibuyas. Ayan, translucent na. Pwede na po natin idagdag ang ating bawang. Ayan, haluin na po. And then, sunod po natin yung luya. Ayan. Yung luya po, nakakatanggal po yan ng lansa ng tripe. Bali, nasa medium heat lang po tayo at the moment. Ayan. Pwede na. Idadagdag na po natin yung tripe. Ayan. Isa lang po natin. Mm, sarap. Ayan. Then, isunod po natin ang yung slices po ng baka.
Haluin lang po natin maigi. Mabango po pag naigigisa yung baka saka yung tripe. Haluan po natin ng patis. Yan. Sarap. Bango. Ngayon po, idadagdag natin yung broth ng pinaglagaan natin kanina. Ayan na. Sa strain lang po natin. Para hindi masama yung mga residue niya. Ayan. Kasi dyan sa broth na yan, andyan lahat po yung lasa ng karne. Lagay lang po ulit natin sa high fire hanggat kumulo po siya. Okay, takpan po muna natin hanggat kumulo. Babalikan po natin mamaya. Ayan, kumukulo na po. Pwede na po nating idagdag ang lahat ng mga sangkap. Dagdagan natin ng pepper. Tapos ilagay na rin po natin yung sili para lalong bumango. At dagdagan na rin po natin siya ng chicken stock. Ayan. Haluin po natin. Lalagay din, lalagyan din po natin ng lemon. Ayan, isama natin lahat pati yung ano. Ayan. This is my version po of cooking papaitan. Ate Jess version. Yan. Okay, magdadagdag po tayo ng mix. Pinapaitan mix. Yan. Lagyan po natin lahat yung isang pakete.
Haluin lang natin. At ihinaan po natin yung apoy. Magdaragdag po tayo ng suka. Ayan. Mga, siguro mga two tablespoon. Ayan. Tansyahin lang po ninyo.
Importante po nating lagyan ng suka dahil uh, it will bring out the flavor of our recipe. Ayan, tikman na po natin para alam po natin kung magdaragdag pa tayo ng seasonings. Ayan.
Luto na po ang ating pinapaitan ala Ate Jes Kitchenette. <laughs> Yan.
I-plate up ko na po ang ating pinapaitan or papaitan. Ah, depende po kung ano pong tawag ninyo dyan. So, ito po ay napakasarap sa malamig na panahon, kagaya ngayon. Ayan, sarap. Tikman po natin. Samahan niyo po ako. Ayan. Ang papaitang gawa ni Ate Jess. Nakahanda na po. Samahan niyo po akong tikman natin ang aking niluto. This is my own version of cooking pinapaitan.
Okay, thank you po sa inyong lahat. Kung sino pa po hindi nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Huwag din po ninyong kalilimutang pindutin ang bell button, like and share para po lagi po kayong updated sa lahat ng ating mga bagong lutuin. Thank you so much po. Bye everyone.